Guys, mga idol, tatanong ko lang sa inyo kung ano ito ibig sabihin. Ayan. Ayan ang palatandaan, mga idol. May tatlong palatandaan, puno na tan-ag. Pa ano siya? Pa triangle, mga idol. Ayan, mga idol. May bato. Ayan. So, kukuha na natin ang kanyang ano. Ayan. Ayan ang bato, mga idol. Triangle ang puno. Ayan. Puno ng tan-ag. Tapos sa gitna, pinakagitna talaga ito, mga idol ha, itong bato. Ayan. Itong bato. Pantay na bato, mga idol. Pantay yan, oh. Oh. Yan. Ano kayang ibig sabihin yan, mga idol? Comment naman kayo. Comment kayo sa baba. Salamat.